Anong
May, pasensya ka na kahapon. Di ko naman kasi akalain na ganun pala yung nararamdaman mo sa akin.
Magpan ka ah, magtanong ka dun. Pasensya na rin ha.
May, di ba mahal mo ako? Mahal din kita.
Bog, hindi to magandang biro.
Maniwala ka naman sa akin.
Hi, Bog.
May, anong ginagawa mo dito?
Wala na, masyal lang.
Ah, ito pala yung bago naming bahay.
Nice house. Kumusta ka na? May girlfriend ka na ba?
Ah, oo, si May.
Hi, babe. Oh, May, it's you. Sabi ko na ba kayo magkakatuluyan eh. Babe, tayo na.
Ana, gusto mo bang sumama? Nagluto kasi si Mama eh.
Bog, baka may pupuntahan pa siya. Okay lang. May, goodbye and thank you.
May, kanina ka palang walang imik ah.
Bog, nagka-amnesia ka ba? Noon, halos isumpa mo siya. Tapos ngayon bumalik na siya, nagmukha na akong tanga.
Chua, ayoko lang naman maging bastos.
Ganun ba? Siya nga pala, salamat sa dinner.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Mercelita, ano yung niluto mo?
Tandararan! Canton toppings po, tay.
Sinong namatay?
Tay, canton toppings po ang dinner.
May winner?
Lolo, canton toppings!
Ano ka mo? Magsha-shopping tayo.
Tay, canton toppings. Pansit canton na pinatungan ko ng paborito nating ulam. Ay, pa yung aral dito. Ganyan. May nagtush na ay.
Sarap mo talagang magluto, Mercelita.
Ho!
Kako, masarap kang magluto. Hi, Bini.
Lucky Me Pansit Canton. No artificial preservatives added.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.